Hello nga guys, good afternoon. Dito tayo sa ating mga tanim. Ayan, may kalabasa silang tanim guys. Sobrang taba na guys, oh. Tumaba na yung mga tanim. Ito yung mga niyog na tinanim noon, oh. Ayan. Sumibol na mga guys. Ang kailan lang. Basta pag tag-ulan kasi, yan. Masaya yung mga tanim. Dito yung kalabasa, ang tataba, oh. Namulaklak na. Malapit na, namunga ng iba, oh. Doon. Ayun yung malunggay, oh. Buhay na buhay. Dito tayo guys. Ayan, oh. Swerte yung may-ari dito sa lupa na to, eh. Yung pinsan ko kasi may-ari nito, eh. Ayan. Mga dwarf. Yung kalabasa. Ayan. Namulaklak na. Nagkaroon na ng bunga dito. Ayan, oh. Namunga na guys, oh. Ayan. Yung mga saging nila na ano, lakatan, oh. Yun, oh. May namunga na doon guys, yung lakatan, oh. Gulang na, nahinog na nga. Hindi napansin na may-ari ba? Hindi na kinuha. Tapos yung mga saging niya dito na ano, namunga na, hindi man na inalisan ng ano, puso. Ayan, oh. Ganun sila, oh. Ayan. Ito, oh. Sayang itong lakatan na ito, oh. Di, walang nag-asikaso dito sa pananim nila. Di napapansin sa may-ari. Ayan, oh, saging, oh. Gulang na, lakatan yan guys. May kinabang lang dyan, ibon. Ayun pa yung mga bunga nila, oh. Ayan, oh, ito lakatan to. Hindi man na inalisan nila ng ano, puso. Walang nag-asikaso dito sa pananim ng saging. Ayan, oh. Ang bunga na, oh. Gulang na. Ha? Lagi? Wey, nag-ingon dito? Pagkaitundan ko, no? Ayun guys, oh. Gulang na talaga guys. Ito yung mga puso nila. Ayun, oh. Hindi nilisan lang puso. Ayun, oh. Walang asikaso dito.